Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang unstoppable na nga na po ngayon, ang Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang babalik na nga na po ang liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops na maipanalo ng Dallas Mavericks ang kanilang game ngayong araw laban sa Phoenix Suns, ay umabot na nga po sa 7 games ang kanilang kasalukuyang winning streak na siyang rason bakit umakyat na nga po sa 33 wins at 23 losses ang kanilang record bilang ika-6 na pwesto sa standings ng Western Conference. At isa nga po sa mga rason ng kanilang sunod-sunod na pagkapanalo ay ang lalong paglalim ng kanilang lineup dahil sa kanilang mga bagong players na nakuha sa nagdaang trade deadline, kagaya na lamang nila PJ Washington at Daniel Gafford. Bukod rin nga po dyan ay patuloy pa rin nga po ang magagandang performance ng kanilang mga superstar na sina Luka Doncic at Kyrie Irving. And speaking of Kyrie Irving mga katrops, mismo ang NBA legend na rin naman nga po na si Allen Iverson ang nagsabi sa harap mismo ng media na itinuturing nga po niya itong best handler sa history ng NBA. Aminado nga po siya natalo pa siya na Irving pagdating sa ball handling since meron nga po itong complete handling package na hindi nga po niya kayang tapatan. Maliban na rin nga po kay Irving, ay pinuri rin naman nga po ni Iverson ang dribbling skills ni Stephen Curry since parehas rin naman nga po itong magaling. Ang pagkakaiba lamang nga po nilang dalawa ay mas gusto nga po ni Irving na paglaruan ang mga bumabantay sa kanya gamit ang kanyang dribbling skills sa kahit anumang parte ng court. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang babalik na nga na po ang liligtas sa koponan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang sobrang nakakadismayang pagkatalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw kontra sa Golden State Warriors, ay dediretso na nga po silang uuwi sa kanilang home court para kalabanin rin naman ang koponan ng San Antonio Spurs. Nakakagaling rin naman nga po sa masakit na pagkatalo laban sa Sacramento Kings. Pero mas masakit pa rin naman nga po ang nangyari sa Lakers since nakikipag-agawan rin naman nga po sila ng pwesto sa Western Conference at kapag natalo pa nga po sila sa kanilang mga susunod na laban ay malaki pa nga po ang posibilidad na mahulog pa sila sa standings. Ngunit hindi rin naman nga na po dapat ipag-alala ito ng Lakers since nagkaroon lamang nga po sila dito ng isang bad game at pinangako nga po ni D'Angelo Russell na hindi na iyon maulit pa. Isa pa, mismo si Coach Darvin Ham na rin naman nga po nagsabi na maglalaro ng muli kontra si Spurs ang kanilang superstar na si LeBron James since maayos na rin naman nga po ang kalagayan nang nadali nga po nitong binti.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.